Nagkaayos na si megastar Sharon Cuneta at ang veteran showbiz columnist at T V host na si Cristy Fermin matapos magkademandahan noong nakaraang taon. Balitang iniurong na ni Sharon at ng asawang si Senator Kiko Pangilinan ang kasong cyberlibel na isinampa nila laban kay Nanay Cristy matapos makapag-usap at magkapatawaran. Muling nagkita sina Sharon, Senator Kiko at Nanay Cristy sa korte para tuldukan na ang kanilang naging hidwaan. Unang ibinalita ng talent manager at host na si Ogie Diaz sa kanyang Facebook page ang pagbabati ng dalawang kampo nitong isang araw. Ipinost ni Mama Ogs ang litrato ni Nanay Cristy, Kiko at Ate Shawie. Kalakip ang good news, matatandaang nagsampa ng kasong cyberlibel sina Mega at Kiko laban kay Nanay Cristy noong Mayo sampu, dalawang libo dalawampu't apat dahil sa umano'y mga walang basehang balita at opinyon laban sa kanilang pamilya.
Siyempre po mga kapatid, kabahagi po kayo sa kaligayahan na aking nararamdaman ngayon dahil kasama ko po kayo sa laban mula nung May ten, twenty twenty-four ng isang pa po ni na Senator Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta ang kasong cyber libel case sa akin. Kapag ka po tayo tinatanong, kumusta yung kaso mo? Tuloy pa rin eh. O kaya, dismiss na. Gusto ko lang pong linawin. Ito pong kaso namin ay na-dismiss. Tama, yan po ang terminong ginagamit. Pero hindi po dahil sa kawalan ng ebidensya o kakulangan ng ebidensya. Ito po ay hindi man lang sumampa ng trial. Sa pre-trial pa lamang po, napakaganda na po ng inuusad nito. Nung pagkatapos po akong basahan ng impormasyon sa husgado at nagmanifest ang mga abogado ni na Sharon at Senator Kiko, ramdam ko na po talaga sa manifestasyon nila yung, Your Honor, handa po kami sa isang mm. komunikasyon, sa isang bukas na pakikipag-usap. Ganun po ang manifestation. Hindi po magmamanifest ang isang abogado nang walang anumang basbas ng kanyang mga kliyente. Natural, nanggaling din po ito kina Senator Kiko at Miss Sharon Cuneta. Hindi po kami nagkita ni Sharon, si Senator Kiko lamang po, nung ako po ay basahan ng impormasyon. At inuulit ko po yung kwento, tinapik po niya ako sa kaliwang balikat ko, pag-angat ng ulo ko, nakita ko si Senador Kiko at ang sabi, Nanay, kumusta ka na? Halika, mag-usap tayo sa labas. Nasa Amerika po si Sharon noon, may concert sila ni Gabby Concepcion. Ang sabi niya, sa November twenty-eight, Babalik na si Sharon, magkikita tayo, mag-uusap tayo. Hindi po naganap yun. Hindi po naganap yun hanggang kahapon. Hindi po. Ang nagkaroon po ng pag-uusap ay ang aking abogado at ang mga abogado ni na Senador at Sharon Cuneta. Ako po, ah, meron man pong hinihingi na public apology o wala, makakapanalamin po ako. Diretso po ako makatitingin sa inyo. Kapag ako po ang kulang at labis, marunong po akong humarap sa katotohanan. Hindi po hinihingi ni Sharon at ni Senator Kiko ang public apology. Sa akin po nagmula yon sa S N N. Lahat po ng binitiwan kong salita doon ay hindi po pinractice. Hindi po yan pinlano. Alam po yan ni Romel at ni Wendell at ng aming staff. Ipinasok ko lang po dahil parang yun ang gustong sabihin ng puso ko. Ang sabi ko nga, nasaktan ko si Sharon Cuneta. Alam ko po yun. Kaya nga humantong sa ganito. At ako naman po, bilang nakapanakit ng aking kapwa, may handa po akong gamot para pagalingin naman yung sugat. Yun po ang talagang nilalaman ng aking puso. May nagtatanong, bakit kailangan mong gawin yung ganon? Hindi ko po ipagmamalaki ang sarili ko kung alam ko nang may kapos ako at may uh, at kasobrahan na ipinipilit ko pa rin po ang katwiran na baliko. Gusto ko pong ipagmalaki ang aking sarili at gusto kong ipagmalaki niyo ako bilang tao na humaharap sa katotohanan at tumatanggap ng kakulangan. Gusto ko po yon. Ah, ang pagpapakumbaba po, hindi, hindi yan makababawas sa ating pagkatao. Hindi po yan makababawas sa presyo ng langis at ng bigas. Ang pagpapakumbaba po ay isang senyal ng isang tao na marunong tanggapin ang kanyang kakulangan. Yun po yun. At eto na po yung kwento. So kahapon po, nung magkita-kita na po kami sa korte, ay uh, dalawang silya po yon na mahaba. Ah, sa kaliwa po ako, nasa kanan si Senator Kiko at si Sharon. Huli na po silang pumasok dahil uh, mar- alam ng aming judge na nandun na sila sa labas. Nadidinig po yung ingay eh. Maririnig po yung, mama ko naman po, pa-picture po tayo, yung mga ganon. Maririnig yung mga anasan sa labas. Pag upo nila, hinanap po ako ng mata ni Sharon. May isang dipa din po yung layo. Ang sabi niya, Nanay, I miss you, Nanay. Si Senator Kiko, isang ngiti na mula sa puso ang tinanggap ko. Talagang ganun po. Kaninong puso po ang hindi mababagbag na ang mga nagkaso sa'yo ay sila pa ang nagpapakumbaba. So, sinabi na, nag, nag-order na po si judge na gano'n na nga po ang nangyari. Ah, nagkaroon na po ng komunikasyon ang magkabilang panig at ah, tinatanggap po ni na Senator Kiko at Sharon yung aking mga sinabi sa S N N. Alam niyo po, nung umere po yun, nung nakaraang Sabado, Alas kwatro disisais po. Aba, pagkatapos po nun, may text na kagad si Sharon sa akin. Nanay, salamat sa pagbunot ng tinik sa puso ko. Yun po ang una niyang text sa akin. Sobra pong, yun po ang araw na parang dinisenyo para sa akin at yung kahapon. Okay, so nando na kami. Napakapayat po ni Sharon Cuneta. Nung yakapin po niya ako, nung yakapin po niya ako, naramdaman ko po yung mga buto na nakalapat sa aking katawan. Napakapayat. Gusto ko pong sukatin ang kanyang bewang. Sabi ko nga, payakap naman sa maalindog mong katawan. Tawa siya ng tawa. Sabi niya, alam mo nanay, nung gumraduate ang apo mo sa New York, pinag-usapan na namin ito. Sabi ko sa kanya, Tard, pagbalik natin, gusto ko, wala na, tapos na yung kay nanay, para everybody happy na. Ayoko na yung ganon. Sabi niya, ayoko ng negativity, parang ganon. Nung yumakap po siya sa akin, ang sabi niya, Nanay, sorry, sorry. Anak, hindi ikaw ang dapat mag-sorry. Ako yun. Ako yun dapat mag-sorry dahil nasaktan ko ang puso mo. Dumugo ang puso mo dahil sa mga sinabi ko. Ako dapat yun. Hindi, nanay, yung abala, yung oras mo, alam ko, napakaabala mo. Tapos, ah, ano, nung isampa namin itong kasong ito, alam mo yun, umiiyak ako. Iyak ako ng iyak kasi mahal kita. Kung naiinis lang daw po siya sa akin, hindi niya gagawin yon. Pero dahil mahal niya ako at ayaw niyang masira ng tuluyan ang isa pong pagkakaibigan na pareho naming inalagaan, yun po ang dahilan kung bakit siya nagreklamo at si Senador Kiko. At ako po ay natutuwa. Ang dami niyang kwento talaga na, ako si Romel Chika, ako, alam niya si Aronyan, si Barikuto, tuwan-tuwa ako, sabi niya, kasi pagka kumakanta siya ng mali-mali ang lyrics at saka ang tono, ikinokorek ninyo. Sobrang, sobrang napaka, ano po niya, makwento siya tulad din ng dating Sharon Cuneta na tumatawag, naghahalakakan kami. Ganun po yon. Lilinawin ko lang po ah, ito po ay ah, natuldukan hindi dahil sa kakapusan ng ebidensya. Hindi po kami dumating sa ganung punto. Iniurong po nila ang kasong ito dahil sa isang magandang komunikasyon na tinanggap po nila ang aking panghihingi ng paumanhin. Pampubliko man o pampribado, gusto ko po silang tawagin, pabayaan niyo po akong bigyan sila ng tatak sa puso ko.
The forgiving couple. At alam ko po, galing sa puso po ang kanilang pagtanggap sa akin muli. Ayan. Gusto ko pong pasalamatan ito, ang akin pong abogado, si Attorney Shirley Tabangcura Dasco. Nasubaybayan ko po ang kanyang pagdadalaga, ang kanyang pagpapakasal, pagdadalang tao, pagkakaroon ng anak. Talaga pong kasama ko na siya lagi sa mga ganitong kaso. At ang mga abogado po nina Sharon at Attorney Kiko, babanggitin ko pong isa-isa. Marami po sila pero tatlo po yung nakalista sa akin. Sina Attorney Maria Priscilla Kim, Attorney Isabella Sabio, Attorney Gabby Concepcion. Huwag po kayong magulat. Talaga pong may abogado silang ang pangalan ay Attorney Gabby Concepcion. Siya po ay apo ng isang Sharonian. Ang apelyido nila ay Concepcion, kaya siya binigyan ng pangalang Gabriel Concepcion. Sharon, Sharon Gabby po ang lola niya. Yun po yun. Gusto ko silang pasalamatan kasi kahit po minsan, hindi nila ipinaramdam sa akin na sila'y mga abogado ng aking kalaban. Napakamarespeto, talagang, talagang mararamdaman niyo po yun. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much sa inyo. At uh, syempre, gusto ko pong pasalamatan mula sa puso si O G Diaz po, ang aking anak-anakan. Magiging emosyonal ako. Kasi, nung po nag-uusap si Sharon at saka si Senator Kiko sa New York, siya naman pong pagtawag ni O G. At ang sabi niya, Sen, isa lang naman yung hinihingi kong balato sa'yo. Yung kay Ate Cristy. Nag-usap po sila. Pagbalik, aayusin natin. Balato, ibig sabihin, hiningi, nagtulay, humingi ng espasyo para sa isang pag-aayos. Yun po yun. O G Diaz, sobrang salamat sa iyo. Sa inyo ni Senator Kiko sa pagtutulay. Sa lahat po ng mga C F Mers, ng mga S M Ners, nakasama ko po mula nung May tenth, twenty twenty-four hanggang kahapon sa, ba, sa mahabang kwentong ito. Salamat sa inyo. Sa mga hindi pabor dito sa pagbabati, maganda po ang mundo kapag nagkakaayos kasi hindi ko naman po pinatikim sa inyo yung pagbibiyahe ko mula Valenzuela hanggang Makati sa pagdinig ng kasong ito. Kahit isang minuto po ng buhay nyo, hindi ko po kayo inabala. Dito po sa bail na ibinigay ko sa korte, sa akin pong uh, pagbibigay na ito. Hindi ko po kayo inutangan kahit singkong duling. Huwag na po kayong mag-ano pa, malungkot pa o manumbat pa kung bakit kailangan magkaayos ng ganito kabilis. Maganda po ang mundo, napakaganda ng mundo. Huwag nating sayangin. At saka yung mental health, yung, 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 uh, yung abala na inilabas, inilalis sa puso mo. Ako po ang lagi nagkukwento sa inyo kahit sa text. Ingatan ang mental health. Iwasan ang stress. Yan ang pinagsisimula ng sakit. Sana po maintindihan nyo yon. Wala po kayo sa aking kalagayan. Kaya nyo yan nasasabi. Hindi ko hihintayin mangyari sa inyo para mapatunayan ninyo mahirap po ang may problema. Muli po, kina Sharon Cuneta at Senator Kiko Pangilinan sa kanilang mga abogado mula sa pusong pagtatawid ng sobrang pasasalamat. Maraming maraming salamat. At uh, ang dami niyo pong mga nagte-text ngayon, sobrang salamat. Kahapon po ay nakatanggap ako kay Obet Sapi ng isang matinding, matinding ano, uh, pahayag. Sabi niya, nabasa po namin sa P E P, sa ex-Twitter, na iniurong na po ni na Sharon at Senator Kiko ang demanda nila sa inyo. Super glad and relieved na okay na po ang lahat. Sobrang na-appreciate po namin sina Sharon at Senator Kiko for being so magnanimous in victory after manalo sa last election si Senator Kiko. Sobrang nakakahanga ang pagiging humble at humane po nila. Love, love, love. World peace to all of us. Regards. Totoong totoo ito.
Yeah.
At sabi po ni Jurist Doctor Channel, ako talaga na, naaano po ako eh sa mga ganitong klase ng, uh, ng mga mensahe. And sabi niya, I agree. Aha. Sabi niya, ako po at si Mama Luisa, nalungkot talaga noon nagkaso sina Megastar at Senator Kiko kay Nanay. Kaya ang saya po naming narinig na maayos na ang lahat. Hinintay talaga naming si Nanay mismo ang magsabi. At ngayong kumpirmado na, mas lalo naming minahal sina Megastar at Senator Kiko dahil sa respeto at pagmamahal nila kay Nanay.
Ay.
Maraming salamat, Juris. Thank you, thank you. Ayan. Iniisip ko lang po, Nay, maaring isa ito sa pagbibigay pasasalamat ni Senator Kiko sa pagkapanalo niya.
Hmm.
Pwede gusto nilang mag-alis ng kahit anong dadalhin at tinik sa dibdib dahil ika nga blessed, uh, dahil ika nga, aha, mm, blessed na sila at hindi na nila kailangang maging bitter sa buhay. Masaya ako, Nay, sabi ni Marichu Formacion Espiritu. Tapos sabi ni ano, ani Eddie Litada, sana mabasa ko lahat ito. Mas lalo naming minamahal si Shawie ngayon, lalo namin siyang mamahalin. We love you, Ate Shawie, sabi ni Eddie Litada. At uh, sabi ni, uh, ni, ano, ni Rene De Leon, Ay, anak, <laughs> maraming salamat. Pipiliin ko lang din yung ganito, Rene De Leon. Sa iba, hindi ko maaaring gawin. Okay. <laughs> At eto, sabi ni Ching Bautista Silverio, all's well that ends well. Humility is not thinking less of yourself. It is thinking of yourself by less. Mabuhay ka, Nay, at si Senator Kiko and Miss Sharon Cuneta. Thank you so much. Maraming salamat. Lulu Malig, maraming salamat sa iyo, sa iyong mensahe. Sabi ni Lara May, pari, pahirin na ang luha. Napakasaya ko po talaga, Nay, dahil alam mo po, naman pong mahal natin si Mega. Hindi nawala ang stinger niya sa C F M. Nung makita ko po ang post ni Kuya Ogie Diaz na picture niyo ni na Mega at Senator Kiko, nakakaiyak po, Nay. God is good. Nabunot na po ang tinik. Opo, totoo po yan. Wala po akong sinabihan sino man sa C F M na, o Bon, Cathy, o sino man, tanggalin na natin ang stinger ni Sharon. Dinimanda kasi ako. Hindi po, kayo po ang saksi. Naririnig niyo po. Basta may panahon, naririnig niyo po. Maraming salamat, Mayang. Thank you. At si Boycie, humility is not thinking less of yourself. It's thinking of yourself less. And it is the ability to give up your pride and still retain your dignity. Maraming salamat, Boycie Karagay. Thank you, Shoni Sebastian. Maraming salamat. Thank you rin. Nay, walang pagsinla ng kaligayahan ko na magkasundo na po kayo na Idol Shawie na mahal naman po talaga kayo. All is well that ends well. Dan Clavesillas, maraming salamat. At eto pa si Iram Lia, thank you, thank you so much. Mabuhay daw si Senator Kiko at si Miss Sharon Cuneta. I am so proud and happy for you, Nanay Cristy. Naiiyak po ako. I am eternally grateful kay Miss Sharon Cuneta at Senator Kiko Pangilinan. Thank you for everything you've done. You are appreciated more than words can say. Sabi ni Wating-Wating. Alam niyo po, si Wating-Wating saka si Miss Nags at ang iba pang mga C F Mers at S N Ners, kayo po yung naging lakas ko dito sa nangyaring ito. Hindi po kayo nagkulang ng pagbibigay sa akin ng bitamina ng lakas at tibay ng loob. Grabe po ang binigay niyo sa akin na ano dito. Grabe. Miss Nags, bago tayo mag-break, ano ba yan? Ako po ang naiiyak sa kwento nyo. Both parties, kita mo ang pagkasinsero. Hindi man po kayo magkadugo. Iba po talaga ang relasyon ng magnanay. Totoo yan. Ako po ay pigil na pigil ngayon dahil alam ko po, ahay, nako.
Pakiramdam ko nang nanalo si Kiko sa senatorial <laughs> election, magiging humble and forgiving siya. At isa na si Ate Tenggol doon, alam ko, iaatras ang demanda. Sabi po ng pamangkin kong si Rene De Leon. Lahat ng aking mga kapamilya, mga Romel, alam ko na si Romel po bago mag-break, sasabihin ko lang, umiyak po siya nang kami ay magkasundo ni Sharon Cuneta. Sharonian siya, nanay-nanayan niya ako. Hindi po niya alam kung saan ilulugar ang kanyang sarili kapag may mga kwentong ganito. Ayaw niyang makapanakit ng kanyang idolo at ng kanyang nanay-nanayan. Si Barikutot, tagahanga po siya ng buong mundo. Tagahanga po siya ng buong mundo. Sa muli, Senator Kiko Pangilinan, Sharon Cuneta, maraming salamat sa muling pagtanggap. Maraming salamat sa mabuting puso nyo.